Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ni Dax si Nerissa upang tanungin tungkol kay Zoe. Nagulat naman si Nerissa dahil alam niyang pinaghahanap si Dax ng mga pulis. Natakot siya kasi baka may makakita sa kanila at madamay pa sila ni Zoe. Kaya sinabihan niya si Dax na iwasan sila ni Zoe. Ngunit si Dax ay naniniwala na mahal siya ni Zoe gaya ng pagmamahal niya dito. Ngunit sinabi ni Nerissa na wag nang aasa si Dax dahil malayong malayo sila ni Zoe. At alam naman niya na scripted lang ang lahat. Ngunit patuloy pa rin sa paniniwala si Dax dahil nakita niya at naramdaman kay Zoe na totoong mahal siya nito. Sa kabilang banda, nakita naman ni Annalyn si Zoe sa comfort room at nilapitan niya ito at sinabi na dapat ay nagpapahinga ito at ibinalita rin nito na lumabas na ang resulta ng blood test na pinagawa nila. Ngunit sinabi ni Zoe na okay lang siya at wala siyang sakit. Ngunit hindi pa nagtatagal ang pag-uusap nila ni Annalyn nang sumama na naman ang pakiramdam ni Zoe at siya ay nasusuka. Kaya hindi na napigilan ni Annalyn na magtanong kung buntis ba si Zoe. Itinanggi ni Zoe dahil hindi naman sila nakikita ng boyfriend nito. Ngunit sinabi ni Annalyn bakit siya nasusuka at nahihilo. Sumagot naman si Zoe na may nakain lang siyang masama pero okay naman siya. Tuluyan nang umalis si Zoe. Sa kabilang banda, ang pasyenteng iniwan ni Annalyn ay nagtanong na sa nurse kung nasan si Annalyn dahil hindi pa siya na-check up nito. At sinabi naman ng nurse na hahanapin niya si Annalyn pagkatapos niyang i-assist ang isa sa mga pasyente. Ngunit nainip na ang matanda dahil kanina pa ito naghihintay kay Annalyn at dinadaan-daanan lang siya ng mga doktor at nurse. Kaya nagpaalam na siya na siya ay aalis at maghahanap na lang ng ospital na mag-a-assist sa kanya. Sa kabilang banda naman, si Zoe ay gumawa na ng sarili niyang test para malaman kung totoong buntis siya. At kahit kinakabahan, ay nagtiyaga siyang maghintay at na-confirm ni Zoe na hindi siya buntis. At dumating na ang resulta na pinagawa ni Annalyn para malaman kung ano ang kalagayan ni Zoe. At nakita ni Annalyn ang resulta kaya agad-agad niyang hinanap si Zoe. Nang makita naman ni Zoe si Annalyn, tuwang-tuwa siya at ibinalita na hindi siya buntis. Ngunit si Annalyn naman ay kinumpirma na buntis si Zoe dahil nagpagawa siya ng urine test para sa pregnancy na ikinagulat ni Zoe at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Hindi pa rin niya mapaniwalaan na buntis siya at litong-lito siya kung ano ang dapat niyang gawin. Kaya naisip niya na wala pa pwedeng makaalam sa kanyang kalagayan, kahit ang daddy niya. Kaya pilit niyang sinasabi kay Annalyn na ilihim muna ang lahat. Sakto naman naabutan sila ni Robert at ni Lynette at nagtaka kung ano ang nangyayari. Kaya nagtanong ang mga ito. Ngunit hindi makapag-isip si Zoe ng idadahilan. Agad namang sinabi ni Annalyn na ang pinag-uusapan nila na hindi pa matanggap ni Zoe ang kanyang lola. At sumang-ayon naman si Robert na wag pilitin si Zoe. Pero kung maaari ay maging mabait si Zoe sa kanyang lola. Na sinang-ayunan naman ni Lynette. Sinabi niya na dapat maging mabait si Zoe dahil mama pa rin ito ni Moira, na mami ni Zoe. Na sinang-ayunan naman ni Zoe at nang magpapaalam na si Lynette, sinabi niya kay Annalyn na sabay na it silang umuwi. At umalis na ito kasama si Robert.
Pag-alis ng dalawa ay patuloy pa rin sa pagkumbinsi si Zoe kay Annalyn na huwag munang sasabihin ang kalagayan niya. At sinabi pa niyang mangako si Annalyn dito. Pero kahit sumang-ayon si Annalyn, sinabi pa rin ito na dapat ay sabihin pa rin ni Zoe kung ano ang kalagayan niya dahil hindi niya ito maitatago ng matagal. Nakakakaba talaga pag nalalaman na buntis ano. Kaya hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking pagkukwento, huwag mo naman kalimutan i-subscribe, i-like, at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!